Magandang umaga, mga anak. Bilang ama, ako ay may nais sabihin sa inyo.
Magandang umaga din po, Ama. Ano po ba ang nais niyong sabihin?
Mga anak, ano ang nais niyong gawin? Paghahari o pagpapari?
Paghahari po ang aking nais, Ama.
Paghahari din po ang aking ama.
Paghahari rin po sa akin.
Dahil ang napili niyong lahat ay paghahari, kayo ay aking ipapaturo sa tamang paghawak ng mga sandata.
Salamat po, Ama.
Paano po magagamot ang aking asawa?
Ikinalulungkot ko, ang ibong Adarna lamang ang makakagamot sa mahal na hari.
Salamat.
Don Pedro, bilang panganay, ikaw ay aking uutusang kuhanin ang ibong Adarna sa bundok Tabor at umuwi dito matagumpay para tuluyan akong mapagaling.
Salamat po sa iyong basbas, Ama. Ako po ay aalis na.
Nasaan na kaya ang ibong Adarna?
Nasaan na kaya ang ibong Adarna?
Ang kulang. Maaari po ba makihingi ng tinapay?
Ito na ang tinapay. Pasensya ka na kung ito lang ang aking maibigay sa iyo.
Salamat.
No flying.
Ang bilis! Ang bilis daw!
Tinitignan pa yung ano ko eh.
Go!
Don Juan, ikaw muna magbantay sa ibong Adarna dahil may gagawin pa ako. Ah, sige. Pagtaksilan natin si Don Juan.
Tara, bugbugan natin.
Sige, sige. Panginoon, tulungan mo ako. Panginoon, pagalingin mo ako. Go.
Okay na. Ano po ba ang inyong pakay?
Nais ko sana humingi sa iyo ng tulong kung paano ko magiging
Tara, pumasok ka sa aking bahay.
Sige.
Kunin at tanggapin mo iyang tatlong yan upang maging matagumpay ka sa paghuli at pagkuha sa ibong Adarna.
Salamat.
Ang unang pagsubok ay kailangan patagin ang bundok at taniman ng trigo at kailangan kinabukasan ay ito'y magiging tinapay na.
Okay.
Ang pangalawang pagsubok ay hanapin mo ang 12 negrito at ibalik ito sa prasko. Ang ikatlong pagsubok, iurong ang bundok sa tapat ng aking bintana.
Sige po.
Ito na!
Ang ikaapat na pagsubok, magtayo ng palasyo sa gitna ng dagat. Ikalimang pagsubok, ibalik ang bundok sa dati nitong kinaroroonan.
Go!
Ayan.
Ayan.
1, 2. Kamusta ang iyong paghahanap kay Don Juan, mga anak?
Kinalulungkot ko po, Ama, ngunit hindi ko po na...
Hindi namin. Okay, tuloy lang.
Ako na lang po, si Agent Salas.
Okay, tuloy pa. 1, 2, 3, go. Kamusta ang iyong paghahanap kay Don Juan, mga anak?
Kinalulungkot ko po, Ama, ngunit hindi po namin nakita si Don Juan.
Pero may nakilala po kami dalawang binibini, Doña Juana at si Doña Leonora.
Ikinagagalak ko kayong makilala dalawang binibini.
Ikinagagalak din po namin kayong makilala.
Don Juan, nasan ka na? Ako'y lubos na nag-aalala. Mahal na hari,
Ano yun, Doña Luna?
Ako'y humihingi ng 7 taong palugit dahil iyon ang aking pangako at panata sa aking ama.
Sige, ikaw ay aking papahintulutan. Ikinagagalak ko kayo tawaging mag-asawa. Humayo kayo mapayapa.